The Loko-Loko, The Nerd, The Bad Boy, and the Good Boy.
A few inches later.
Ay, naku. Ang boring naman. Kaya nga nang maglalaro.
Meanwhile.
Uy, ayun si Nerd. Yayain ko nga maglaro. Tara, Nerd. Maglaro tayo. Tara, dito na tayo maglaro.
Much, much later.
Hahaha, kawawa sa akin ang ulo mo.
May kakawawain na naman ako.
Sige na, game na. Halika dito. Ah!
A few inches later.
Parang ang saya ng mga yun ah. Teka, sipa ba yun? Makisali nga.
Mga tol, parang ang saya nyo dyan ah. Pwede bang makisali? Bakit? Magaling ka ba?
Legendary ako sa larong to.
Oo naman, syempre. Sige, tara. Sige, tara. Ano ba yan?
Much, much later.
Okay, game na. Game. Wait lang, wait lang, wait lang. Ang hangin, ulitin mo. Anong mahangin? Kita mong walang hangin dito sa pinaglalaroan natin, oh.
Wait lang, wait lang. Ang hangin talaga.
Anong mahangin? Baka butas lang talaga yung tuhod mo.
Ang yabang mo ah. Ano bang gusto mo?
O ano, tara.
Meanwhile.
Ang yabang mo ah. No, tara. Ano? Oh, mayo ka dyan.
Much, much later.
Mukhang magkakasundo kami nito ah.
Aray, aray, aray. Ang angas din ito ah. Mukhang makakasundo ko to ah.
A few inches later.
Tol, tol, tol. Teka lang. Hinihingal na ako.
Oo nga, tol. Pagod na din ako.
Ano nangyari dito? Nag-away ba kayo? Ay! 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 Ba't ako yung sinusuntok nyo? Hindi naman ako. Aray! Aray! Ba't ako yung binubugbog nyo? Hindi naman ako kasama dito.
Cute nilang tatlo. Tropa-tropa na lang kaya tayo.
Oo nga, oo nga.
Oo nga, no.
Pwede, pwede.
Pwede.
Alam nyo, ang saya nung kanina. Tapos ang ganda ng sinabi nito. Pero dapat, may hand sign tayo. Alam ko na.
Oo nga, no.
May alam ako.
Tara, ano, tara.
Ano, ano?
Ganito, ganito.
Meanwhile.
Ano?
Paano? Paano ba?
Hindi, ganito kasi. Ganyan, ganyan.
Paano? Ah, okay. Alam ko na, alam ko na.
Sige, sige. Tara.
Ano? Wait lang, wait lang. Sumabay na lang kaya kami.
Sige, tara.
Tara, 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 tara.